Hello dear applicants, welcome back to my channel. Today, we're diving deep into the world of job hunting, specifically how to craft a killer CV or a resume. So stay tuned and watch until the end. Minsan nakaka-overwhelm talaga ang paggawa ng CV or resume. Pero maniwala kayo sa akin, with a little effort and a little passion, makakagawa kayo ng isang document na mag-showcase ng inyong skills and experiences. Whether you're a fresh graduate or a seasoned professional, a strong CV is your first impression on potential employers. So without further ado, tara, pag-usapan natin yan. What is a CV or what is a resume? Let's clear something up first. Ano ang pagkakaiba ng CV at resume? CV stands for Curriculum Vitae and it's typically longer, mas mahaba sa resume and more detailed than a resume. Sa kabilang banda naman, ang resume ay usually shorter, mas maikli at nakafocus sa specific skills and experiences relevant to the job you're applying for. In this video, we'll focus on resume tips since they are more commonly used. Ano nga ba ang mahahalagang bagay na dapat ilagay sa isang resume? Remember guys, ang video na ito ay general guide lamang. Pwedeng magkakaiba ang resume formats tsaka best practices depende sa industry at specific job na ina-applyan natin. So ano nga ba ang mga dapat ilagay? Una, contact information. This is a no-brainer. Dapat nakalagay sa ating resume ang full name, phone number, email address, and professional website kapag meron ka. Keep it concise and professional. Okay, pangalawa, summary or objective. This is your elevator pitch. Isulat ang brief summary ng inyong mga key skills and career goals. Tailor it to each job application to show na karapat-dapat na mapasayo ang role na ina-applyan mo. Pangatlo, experiences. This is where you list your previous jobs. Umpisahan sa most recent na naging role or yung pinakahuli mong naging trabaho, then follow na yung mga mas luma or yung mga naunang job experiences mo. Tandaan, usually dito maraming pwedeng itanong ang hiring manager during your job interview. So dapat alam mo kung ano ang nakasulat dito sa work experiences mo at confident ka na totoo ang bawat nakasulat dito. Sa pagsagot sa anumang tanong about work experiences mo, always remember to use the STAR method. Ano nga ba ang STAR method ulit? Napag-aralan na po natin yan. Ito yung situation, task, action, and result. Para ilarawan ang mga nagawa mong accomplishments and achievements sa trabaho. Napag-usapan na po natin yan sa mga previous vlogs po natin. So balikan nyo na lang po, i-browse nyo po yung mga videos po natin at pag-aralan or i-review po natin kung ano ang tungkol sa STAR method.
Pang-apat, education. Dito ilista ang degrees, certification, and relevant coursework. Isama na rin pati pangalan ng institution, your major, graduation date, and any honors and award na natanggap mo. Again, yung mga relevant, related, na ayon or nauugnay sa role na ina-applyan mo. Panglima, skills. Pwede po nating i-highlight ang both hard and soft skills. Ano po ba yung mga halimbawa ng mga hard skills? Pwede yung technical skills. Ano naman yung mga halimbawa ng mga soft skills? Pwede po yung interpersonal and communication skills. Be specific. Okay, so instead na communication, pwede mong ilagay excellent written and verbal communication skills. Okay, so para mas specific po siya. Okay, since uso na ngayon ang paggamit ng AI, may isa pa po akong tip para mas mapaganda pa lalo ang inyong mga resume. Pero remember guys na mas maganda pa rin ang inyong mga resume kung kayo mismo ang gumawa nito para may personal touch, ika nga. Okay, so going back to the AI na sinasabi ko, pwede kayong mag-login sa kickresume.com at i-upload lang ang inyong ginawang resume at bahala na si AI para i-check ang mga weak points ng inyong document para mas mapaganda pa lalo. Okay, so I'll just leave the link sa baba ng video na ito. Ayan, so I hope nakatulong ang video na ito for you to understand the basic of resume writing. Remember to tailor your resume to each job application and proofread carefully. Ayan, so para po sa mga kaibigan natin dyan na nagbabalak na maghanap ng trabaho, lalo na sa mga baguhan, balikan nyo lang po ang aking mga videos, yung mga previous vlogs po natin. For sure, marami po kayong matututunan tungkol sa job interviews. At para naman po sa mga bago, for more job hunting tips, subscribe to my YouTube channel and hit that notification bell. Good luck with your job search and thank you for watching.